Mahirap ang buhay para kay Raquel. Pinagkakasya niya ang 700 pisong sahod ng asawang pintor sa construction para sa pang-araw-araw na gastusin.
Yung sahod niya po talagang may nakalaan na din pong kagad na may babayaran ka, meron kang mga anak na nag-aaral, pambaon po nila, tsaka yung kailangan lang po na talagang binibili inuuna. Siyempre po hindi natin maiwasan isipin yung mga gastusin po. Pinagpipray ko lang po kay Lord na malagpasan po namin.
Dahil sa kanilang sitwasyon, lalong kumapit sa Diyos si Raquel na lumaki rin sa isang Kristiyanong tahanan. Patuloy na lumago ang kanyang pananampalataya dahil din sa mga kwentong napapanood niya sa The 700 Club Asia na matagal na niyang sinusubaybayan.
Dalaga pa po ako, nanonood na po ako ng 700 Club Asia. Tsaka po yung mother ko, siya po yung nag-impluwensya sa amin sa panonood po. Nabibless po ako dahil yung pagkilos po ni Lord sa buhay nila, kung paano niya pinagpala, kung paano niya pinagaling, ganun din po yung gagawin ng Panginoon.
Sa gitna ng kahirapan, nanaig kay Raquel ang makatulong sa mga taong may higit na pangangailangan sa buhay. Nag-donate siya sa gawain ng Diyos sa CBN Asia.
May nakikita po akong mga bata, yung sa malalayong lugar na pupuntahan po nila, may mga naooperahan, meron ng mga buhay na nadudugtungan dahil po sa mga nag-gigip po sa 700 Club Asia. Natutuwa po ako na yung kahit ganun pong kaliit lang po na halaga na malayo po pala yung nararating na tulong mo, na nagiging pagpapala ka rin po sa buhay ng iba. Naniniwala po ako na pag binabalik po natin yung para sa Panginoon, tapat din po siya para sa atin na hindi niya po tayo pababayaan.
Subalit nasubok si Raquel nang manganib ang buhay ng ikalawa niyang anak na nooy nasa ospital dahil sa sakit na appendicitis.
Sabi po sa amin sa ospital, 2 to 3 days pa po bago siya maoperahan kasi marami pong naka-line up. Siyempre po nandun yung takot mo, yung nervous mo, kinakabahan kapag para sa anak mo eh.
Naging katuwang niya ang CBN Asia Prayer Center sa panalangin para sa kagalingan at maging sa kinakailangan nilang malikom na perang pampaopera.
Nagagalak po yung puso ko dahil yung ang bilis po ng response nila kagad. Nandun po kagad yung prayer nila. Praise God po kasi yung kinabukasan lang po na operahan na po kagad siya.
Naranasan nila ang pagkilos ng Diyos. Naging libre ang operasyon ng anak at may dumating pang tulong para sa mga gamot. Kalaunan, gumaling din ang kanyang anak at nagtapos pa sa elementarya na may karangalan.
Naniniwala po talaga ako na pag faithful ka kay Lord, faithful din siya sa'yo. Talagang ipoprovide niya po yung lahat ng pangangailangan.
Minsan pang nasubok ang puso ni Raquel sa pagbibigay nang maipit siya sa dalawang desisyon.
Magbe-birthday po yung bunso ko. Iniisip ko na kahit lang ipagpansit ko siya. Meron po akong naitabing 800 noon. Nasa isip ko nung una, ipanluto ko na lang kaya <laughs> to. Gusto mo nang gastusin yung pera, pero hindi mo pa rin inuna yung sarili mo na ano. Siya yung unahin mo. Kaya inuna ko na lang pong i-donate po sa CBN Asia po. Nagpipray po ako na, Lord, ikaw na po yung bahala.
At tunay ngang hindi siya binigo ng Panginoon na gumamit ng tao upang ipadama ang kanyang pagmamalasakit at iparanas sa kanilang pamilya ang kanyang pagpapala.
Meron po akong pinsan po na siya po yung nagbigay sa akin ng halagang 2K. Ikaw din mismo, hindi ka makapaniwala na ganun talaga si Lord, na parang agad-agad meron po siya kaagad sagot. Nagkaroon po ng panghanda po yung anak ko.
Ang kwento ni Raquel ay isang halimbawa na ang pagbibigay ay hindi tungkol sa halaga. Ito'y tungkol sa puso, pagtitiwala at pananampalataya.
Mas lalo ko pong nakilala yung Panginoon sa buhay ko. Sabi nga po, siya yung provider natin, kaya dapat huwag tayong mag-worry kung nakakaranas man po tayo ng mga ano. Kumbaga, sandali lang naman yung mga hirap na pagdadanasin natin compare dun sa ibibigay ni Lord na pagpapala para sa buhay po natin. Talaga pong God is good po.